Hello sa inyong lahat. Ito yung continuation ng ginawa kong vid last time. Yung mga greetings ko sa mga member ng Aswangsreunited. Ayun. Kasi syempre, baka magtampo yung iba dyan. Hello kay Meiji. Hello Meiji. Alam ko, busy-busyhan ka ngayon dahil sa work mo, dahil marami kang ginagawa about dyan sa pagtuturo mo and yun sa makukulit mong student. Ayan. Alam mo, kaya-kaya mo yan, di ba? Kung kami nga, nakakaya namin, di ba? Kaya mo din yan. Carry lang yan, di ba? Freshness. Ayan. Dapat laging freshness. <laughs> Yun. Syempre, di naman yan bibigay sa'yo ni God kung hindi mo kaya, di ba? Alam mo yon. And, yun. Pray lang. Yan. Malay mo, dumating yung time na yung mga students mo maging teacher din sila. Ayan. <laughs> Next is Kuya Japoy. Hello, Kuya Japoy. Ano, kamusta ka naman dyan? May anak ka na ba? Ikaw ang nakakatampo ka kasi simula nang nagka-love life ka, wala. Kinalimutan mo na kami. Sobrang nakakatampo ka. <laughs> Yun. Nagtatampo, nakasmile. Yun. Sana paramdam ka sa amin, ha? Yun. Tsaka imbitahin mo kami sa kasal mo. Sana makarating kami. <laughs> Yun. And si Mami, hello Mami. Mami, miss na miss ka na namin. Sana lagi kang healthy. And yung mga problems mo, sana alam namin na makakaya mo yan lahat. Yun, carry lang din yan, di ba? Andito lang po kami lagi kung kailangan niyo po na makakausap yung mga anak mo po sa Aswangsreunited. Lagi pong handang makinig sa inyo and pasayahin po kayo. Ayan. Si Pau, si Paungit. Hello, Pangit. <laughs> Kamusta ka naman? Miss na rin kitang kulitin, di ba? Ayun. Sana, alam ko nung mga last time, medyo may problema ka. Ewan ko. Pero, sana nasosolve mo yun lahat ng maayos. And, kung kailangan mo pa rin ng masasabihan, nandito pa din ako, di ba? Natutuwa ako kasi medyo nag-open ka sa akin. Yan. Si Sheena. Hello, Sheena. Hello, Cisco. Miss na rin kita. Alam ko busy ka din sa dyan, sa study. And alam ko, Ano, namimiss mo na din yung mga aswang friend. Miss ka na rin namin lahat. Yan. Message namin yan lahat sa inyo. Sa'yo. Yan. And nung time na tumawag ka ng graduation ko, sobrang na-touch ako. Ano, di mo lang alam pero sobrang na-touch talaga ako ng time na yon. So, thank you ng marami ha. And sobrang na-appreciate ko. Alam mo, isa ka talaga sa friend ko na alam ko na totoo. Yan. Thank you. Yan. Si Yiyi. Uy, si Yiyi. Pengi naman ang mangga. Naglilihi ako dito. <laughs> Yan, mga 5 boxes lang. Pwede. Ayan. Kasi naman, di ba, ilan-ilang ektaryang mangga yung inaani mo. Ikaw nga lang umaani niya, wala kang trabahador eh. Wala kang binabayaran. O, di ba? Social ka. Ayun. Minsan tulungan kita, di ba? Ayun. Tsaka, pakabait ka sis ha. Huwag masyadong makulit. <laughs> Yan. Huwag masyadong makulit. I love you, sis. Yan. Sis Dio. Hello, Sis Dio. Last night, tumawag yung pinsan mo. Narinig kita. Sabi mo, storbo. <laughs> Yun. Pero okay lang. Medyo antok-antok lang ako noon. Kaya medyo hindi na siya sa isip ko na, si Sis Dio pala yun. Yan. Yun, parang nananaginip lang ako nung time na yun, ah. Si Sis Manel. Hello, Sis Manel. Alam ko pag may time ka, pumupunta ka pa rin sa room. Miss ka na rin namin. Miss ka na rin eh. Ayan. <laughs> Alam na niya yon. Si Sis Madel, tsaka si Sis Malu. Ayan. Thank you kasi lagi kayo nag-update sa EB natin. Sana nga maka-join din kayo sa EB natin. Sana makita ko din kayo, di ba? Ayun. Namimiss na rin namin kayo. Si Tin. Hello, Sis Tin. Yung unang-unang gumawa ng vid ng Aswang. So, thank you sa lahat in behalf of all the Aswangsreunited member. Nagte-thank you kami sa'yo kasi, ayun, nagkaroon kami ng first video. Si Ren. Hello, Ren. Ayun, miss ko na yung kakulitan mo din. Minsan nakikita kitang online, pero nahihiya lang din ako na, yan ako, kasi mukhang busy ka sa study mo. Study ba talaga? Ayun. Si Titi or Pusang Pula. Ayun, si Pusang Pula na napakakulit, na may type sa aking si Baby Shin. Ayan. Pero, tingnan na lang natin kung papasa ka. <laughs> Yan. Next is si King Kong. Si King Kong na iyakin. O, di ba? Iyakin talaga. <laughs> Yan. Kasi, lagi kong inaasar. <laughs> Peace naman tayo. Yan. Kamukha ni Hitler, di ba? Hitler. <laughs> Yan. So, yan. Pasensya ka na ako lagi kitang inaasar. Pero, be sports lang. <laughs> Yun. And, Ayun, thank you kasi, ano, pag inaasar kita, hindi na ako naboboring. Yun, si Kelvin. Hello, hello, Kelvin. Tae. Ayun, kamusta ka naman? Napakagarapal mo talaga <laughs> kahit kailan. Sobrang as in, tae ka talaga. <laughs> Ayun. Pero at least totoo, di ba? Yun. Sobrang thank you sa lahat ng quotes na binibigay mo sa akin, yung mga makakalokohan mong quotes. Sobrang na-appreciate ko yon kasi natatawa ko every time na nire-read ko siya. Thank you, thank you, Vamp, ha. Thank you, thank you, Fel, ha. Si Vamp naman kasi, kasunod na, si Vamp. Ayun, si Vamp na lahat na yata ng chikas ng aswangsreunited, eh, ayun. <laughs> Pero, sawing puso pa rin. <laughs> Kawawa naman, di ba? Kawawa naman. <laughs> Ayun. Sana, ayun, mahanap mo na siya. Mahanap mo na yung